Okay na? Nagre-record na? Alright, alright. Hi guys! Kumusta? Ako si Red Cuaresma at welcome back sa aking channel. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at sipain na rin yung tiny bell button doon sa baba para updated kayo kung meron akong mga bagong video na i-upload dito sa aking channel. You know? At para sa video ito, magkukwentuhan tayo ng mga nakakatakot, mga kababalaghan, mga kwentong multo na isi-share ko sa inyo. So disclaimer guys, itong mga isi-share ko sa inyo ay uh, based po sa aking experience. So naniniwala ba kayo sa mga kababalaghan, mga kwentong multo? Nakakita ka na ba ng multo? Comment down below. Ako guys, uh, gusto kong sabihin sa inyo na meron akong third senses. Meron din akong third ear. Actually, mas malakas sa akin ang third ears ko. Kayo guys, meron din ba kayong mga ganitong kakayanan? Nakakakita ng mga multo, mga entity? Nakakakita ba kayo? Ako guys, bata pa lang talaga ako, ay uh, meron na akong ganitong kakayanan. Nakakakita ako ng mga multo, mga kakaibang nilalang. Kaya kung interesado ka sa klaseng ganitong content, panoorin mo ang buong video na to hanggang sa dulo. At kung hindi naman, okay lang din. Ang date natin ngayon guys is August thirteen, two thousand twenty-five. Tapos yan, nagpi-film ako guys. Alas siyete na ng gabi, nagpi-film ako. At uh, sumabay naman guys, umulan ng malakas ngayon dito sa amin. Sobrang lakas ng ulan, may kasamang kulog at kidlat. And uh, yun nga, tuwing hapon naman talaga dito sa Capas Tarlac is umuulan. And uh, may advisory naman yung uh, weather forecast na magkakaroon ng malakas na ulan dito, thunderstorm sa Capas Tarlac. Kaya expected namin na talagang uulan. And yan. Sumabay na naman siya guys. <laughs> Nagpi-film ako tapos sumabay na naman yung malakas. Buti na lang merong, meron akong mic para kahit papano malesen yung uh, ingay na nasasagap, di ba? Ngayong gabing maulan, magkukwento ako sa inyo ng mga nakakatakot na experience ko, mga kababalaghan, mga kwentong multo. Bata pa lang ako guys, meron na akong kakayanan na makakita ng multo. Nag-start yung kakayanan ko na to noong uh, limang taon ako. Doon ako naka-experience na makakita ng mga entity. Nakakaramdam din ako guys at mas malakas sa akin guys yung aking third ears. Mas ma, uh, lakas siyang makarinig, makaramdam ng mga nakakatakot at mga kababalaghan na pangyayari dito sa mundong kinalalagyan natin. Alam niyo ba guys na kapag uh, umaambon or pagkatapos umulan, mas malakas magpakita ang mga multo. Doon sila mas malakas Magparamdam, magpakita kasi yung energy nila is sumasabay sa lamig ng panahon. Basta malamig na panahon, ganun, malakas silang magpakita. And then yung energy nila is mararamdaman mo talaga. Lalong-lalo na kung meron ka talagang kakayanan makakita ng multo or meron kang tinatawag na third ear. So ito yan guys, sa Baguio City, nung tumira ako doon, mas marami akong na-experience talaga doon na nakakatakot. Mga kababalaghan na narinig ko. And uh, sobrang dami ko nang nagawang kwento regarding doon. Kung gusto niyo panoorin, ilalagay ko siya guys sa comment section ko. Lalong-lalo na dun sa tinuluyan namin na apartment. Yung senaryo na pangyayari, talagang sobrang detailed kong naikwento. And then, uh, pumatok din siya guys kasi ang daming nanood and uh, maraming na-curious din regarding doon sa story na binahagi ko. Yung story na yun ay uh, based sa experience ko na talagang pumatok din naman. And uh, natutuwa naman ako na pumatok. Pero hindi ko na guys minention kung saan kami tumira doon para sa safety na rin ng uh, lugar. Okay, uh, story number one tayo. Ito guys ay uh, nangyari lang kagabi. And uh, si mother ko kasi kapag uh, nanonood siya ng T V tapos pag uh, nakatulugan na niya, nakakalimutan na niya talagang patayin. So ako naman guys, matagal kasi ako makakuha talaga ng tulog. At uh, nangyari to guys, eleven o'clock ng gabi. Siyempre, nung eleven o'clock na yon, uh, nakukuha ko ni antok ko eh. Kaya naisipan kong patayin na rin yung T V. At yung time na yon, nakalimutan din palang uh, ilak ni mother yung pintuan namin. Siyempre, <laughs> ako naman, dahil nga antok na antok na rin ako, pinatay ko na yung T V at nang ilalak ko na yung pinto. Eto na guys, nang ilalak ko na yung pinto, hindi ko siya masara. Sobrang higpit niya guys, as in, tinutulak ko na siya, binigay ko na yung buong force ko, pero hindi ko sa, hindi ko siya maisara. And then usually yung pintuan namin na yun, sobrang dali lang talaga niya, talaga niyang uh, isara. Isang tulak mo lang nga ng ganung kamay mo, mag o automatic lock na yun. Pero yung time na yun, hindi ko talaga siya mai-lock. Nung sabi ko, ano kayang problema nitong pinto na to? Nung pagtingin ko dun sa baba, meron nakaipit na isang kamay na puro sugat at puro sunog. Alam niyo ba guys, nung nakita ko yung kamay na yun na punong-puno ng sugat at uh, puro sunog yung kanyang uh, kamay, syempre nagulat ako, nashock ako nung nakita ko yon. Kaya pala hindi ko maisara yung uh, pintuan na yon ay merong entity na meron dun sa pintuan namin. Sobrang lakas niya guys, sobrang binigay ko na yung force ko para maisara ko yung pintuan na yon. So ganito yung ginawa ko para maisara ko yung uh, pintuan na yon. Ang sabi ko ay uh, huwag kang manakot, pakiusap.
Wag mo kaming gambalain dito sa bahay. Meron nang nakatira dito sa bahay. Pakiusap lang. Lumayo ka dito sa bahay namin. Lumabas ka, lumayas ka. Ganun guys ako magpaalis ng mga entity na nakikita ko dito sa bahay namin. Yung mga entity minsan kasi sumasama yan sa atin guys. Pumapasok yan sa bahay natin. Kasi guys, kapag uh, pinag-stay nyo yung entity doon sa bahay nyo, sa bahay natin, ay uh, magkuha niyan guys, mag uh, gagawa yan ng gulo dito sa bahay nyo. Magiging, um, yung energy ng bahay nyo is magiging negative siya. So kapag meron kayong nararamdaman ng mga entity, ay uh, kunyari mabigat yung entity na nararamdaman nyo, kausapin nyo sila, paalisin nyo, samahan nyo ng dasal guys, para mas malakas yung uh, force ng pagpapalayas natin sa mga entity na yon. Ganun ako guys. Pagkatapos nyong magpalayas sa mga entity na yon, mag-pray kayo and then mag-cleansing kayo. Yung cleansing guys ay uh, maglagay kayo ng asin sa harapan ng bahay nyo. And then o kaya yung water, yung malinis na tubig with salt. And then uh, tutunawin yung salt, salt dun sa water and then ibuhos nyo yun sa pintuan nyo. Nung uh, sinabi ko yun guys, ay nagsara na yung pintuan namin. Nailock ko na siya. And then ang ginawa ko, nag-cleansing ako sa pamamahay namin. Dito sa may pintuan namin, nagbuhos ako dun ng water with salt para hindi na siya makabalik. So ganun guys ang uh, pagpapataboy sa mga entity na sumasama sa bahay natin. Guys, history number two tayo. Ikukwento ko sa inyo guys itong uh, isa sa mga hindi ko talaga makalimutan na pangyayari na na-experience ko. Dito guys sa may uh, kanto namin dito. Ang sabi ng mga matatanda ay uh, meron daw dati ditong mental facility. Yung mental hospital siya guys. Maliit na mental hospital. And then uh, nung kapanahunan daw na iyon, meron daw mga may mga mental ill na doon na namatay mismo sa mental hospital na yun. So yun nga no guys, uh, actually yung mental uh, hospital na yun, maliit lang na mental hospital yun, sira na siya. Pero meron pa rin mga naiwan doon na mga mga simento, yung mga debris na pinagtibagan ng uh, mental hospital na yun. And then, alam niyo ba guys na madalas talaga akong makakita doon na mga kababaihan. As in, nakasuot sila ng mga puting damit. Nakikita ko siya guys kapag uh, kapag uh, umuwi na ako. Naglalakad kasi ako dati guys doon sa may kantong iyon. Madalas ako maglakad doon kasi mas peaceful maglakad doon, walang katata- katao-tao. Ako kasi yung tipong tao na ayoko sa maraming tao guys eh. Gusto ko yung sobrang konti lang yung taong dumadaan and yun yung choice ko. Doon ako laging dumadaan. Akala ko dati normal na tao lang yun. Pero napagtanto ko, bakit hindi sila gumagalaw? Bakit lagi silang nakatingin sa akin at laging nagmamasid?
Marami sila guys eh. Marami sila. And then, minsan, sumasabay sa akin guys. Kinikilabutan ako guys. Sumasabay sa akin yung mga babaeng yon. Pero ako dire-diretso lang. Alam ko ng, kwan guys eh, um, entity yun eh. Sumasabay lang ako, kinakausap ko yung sarili ko na diretso lang ako, hindi ako lilingon. Diretso lang ako. A- hanggang sa bigla silang nauna sa akin guys. Oh my God. Guys, to be honest, tumatayo yung balahibo ko. Pakiramdam ko, merong nakikinig sa akin ngayon. Whew. Grabe. Ang bigat ng batok ko ngayon guys. Tignan niyo yung pagtayo ng balahibo ko. Sumasabay sila sa akin. Nauna pa nga sila guys sa akin eh. Nung pagtingin ko doon sa inaapakan nila, yung kasuotan nila, nakalutang. Kasi nung pagtingin ko doon sa face nila, blurred siya, pero maliwanag siya. Ang ginawa ko, nagtatakbo ako guys. Nagtatakbo ako, sobrang haripas ko. Tapos, nung sobrang haripas ko, sumigaw sila ng sobrang lakas na sobrang hindi ko talaga makayanan. Sobrang sakit sa tenga ko. Sobrang sakit sa tenga ko. Ang ginawa ko, nagtuloy-tuloy lang ako sa pagharipas ng takbo, pero yung rinig na rinig ko talaga yung kanya, sobrang parang tinutusok talaga yung tenga ko. Hanggang sa sinabi ko, lumayo kayo sa akin, sabi ko, lumayo kayo sa akin. Huwag nyo akong gambalain. Nung pagtingin ko guys, bigla na lang nawala sila. At then pagdating ko dun sa bahay, putlang-putla ako. As in, butil-butil talaga yung pawis ko. And then yun nga, naikwento ko yung uh, nakita ko na yun sa tita ko. Ang sabi nga ng tita ko, meron daw kasing history yung lugar na yun. Dati daw kasi yung parang um, mental facility na dun ginagano, ginagamot yung may mga mental illness. Ginagawa. And ang sabi, ay uh, marami daw namatay doon na may sakit sa pag-iisip. And then nung naikwento ko yun, marami na rin nagsabi ng uh, experience nila regarding doon. Even yung katapat namin dito guys na uh, security guard na nagtatrabaho sa may uh, P L D T. Sa P L D T, siya yung nagsisecure doon. And then yung mga kasama niya security guard, sabi nila, nakikita din daw nila yon. Actually, uh, madalas daw nilang makita yon naglalakad doon sa kantong yon at hindi na lang daw nila pinapansin. Kumbaga parang nasanay na sila. And then yun nga guys, oh, nakakatakot lang kasi doon ay uh, para silang mananakit talaga, as in para silang mananakit. Mauna pa sila sa'yo eh. Tapos nung yun nga, na naramdaman ko, hindi ko makayanan kasi sobrang lakas ng sigaw. As in parang tinotorture yung tenga ko.
Grabe, di ba? Yung ganung kwan, nung kinausap ko lang na sabi ko, wag nyo kong sasaktan, wag nyo kong gagambalain, sinabi kong ganun. Pakiusap lang. Doon sila tumigil. And then, uh, yun nga, nung pagdating ko sa bahay, putlang-putla ako. As in, yung pawis ko, butil-butil talaga. And alam naman ng pamilya ko na may kakayanan talaga akong makakita ng mga entity. Pero, to be honest guys, uh, until now, hindi ko pa rin talaga siya nakukontrol. Meron pa rin talaga yung takot. Hindi ko siya makontrol. Andun pa rin talaga yung takot ko. Alright, uh, story number three. Ito naman guys, nangyari sa office namin. Isa pala akong government employee guys. Nagtatrabaho po ako sa Philippine National Police as a non-uniform personnel. So, nung time na yun, meron kaming compliances na kailangan naming tapusin. So, ako lang kasi guys yung may alam sa paggawa ng ganun. Hilig ko kasi guys gumawa ng mga video. So, kailangan namin gumawa ng video para mai-submit kaagad tong compliances na pinapasubmit sa amin. And then, syempre, uh, bilang uh, government employee, tatapusin ko talaga to ng may puso. You know? <laughs> Alright. Syempre, um, marami-rami yung gagawin na yun. Kailangan na uh, pulido yung pagkakagawa ko kasi guys, yung taong gusto ko, pulido yung pagkakagawa ko. Yung wala silang maipipintas dun sa ginawa ko. And then, syempre, gusto kong tapusin. Kaya, nag twenty-four hours ako guys. <laughs> As in, dun ako natulog sa, dun ako natulog sa offi-, sa office namin. So, habang nag-e-edit ako ng video, sumabay yung sobrang lakas ng ulan guys. Sumabay as in. And then, yung mga kasamahan kong mga pulis is nasa uh, third floor na sila para kumain. And then, yung ibang uh, personnel namin is nasa baba. Gabi na yun guys eh. As in, gabi na talaga siya eh. And uh, sobrang tahimik pa man din sa office namin guys. Tanging naririnig ko lang yung pagtunog-tunog ng mga radio. Di ba? And then, uh, yung ibang pulis natin na nasa office na gumagawa din ng mga compliances nila, nagmo-monitor, di ba, ng mga C C T V. <laughs> Ganon. Siyempre, habang sobrang uh, busy ako sa paggawa, ay uh, nararamdaman ko na yung pagtahimik ng uh, buong istasyon. Tapos umulan pa, umulan pa. Siyempre, uh, sumilip ako dun sa may bintana. Nung pagsilip ko dun sa may bintana, malapit dun sa, sa may munisipyo, may nakita ako babae guys na naka-kimona. Alam nyo guys yung kasuotan na kimona? Yung sinaunang suot ng mga kababaihan nung unang panahon. Ganun yung nakita ko guys. As in, madami sila guys eh. Nakakimona na tila ba'y nagkakantahan sila.
Nagkakantahan ng sinaunang lumang kanta. And then, nung nagkakantahan sila, may mga sumugod na kasuotang panghapon na sundalo. Sumugod at tila nagagalit ito. Para akong nanonood guys, para siyang isang senaryo. Nung may narinig ako ng pagputok ng baril, doon ako nagulat. Natakot na ako guys nung pumutok yung baril. And then napansin ng mga pulis bakit ako namumutla. Kinabukasan, ikinuwento ko yun dun sa isang uh, senior police officer namin na ikwento ko sa kanya. Isa siyang radio operator at madalas nagte twenty-four hours siya. Sinabi niya na totoo yung mga sinabi ko. Actually, siya din daw kasi is nararamdaman niya na hindi niya nakikita pero naramdaman niya at narinig din niya yung kanta naman daw ng sinaunang panahon na tila laging kumakanta tuwing gabi. Yun yung sinabi niya sa akin. Diba? Ako nakita ko yung senaryo. Alright? Marami pa akong kwentong gustong i-share sa inyo guys. Maraming marami pa akong kwento. Kaya kung interesado ka sa klaseng ganitong content, ay uh, suportahan mo naman ako. Mag-subscribe ka at mag-comment kayo kung meron din kayong mga ibang gustong video na ipagawa sa akin. You know? Bye po!